Good day mga kaspero. Sa video natin ngayong araw mga kaspero ay magluluto tayo ng huli nating pugita. So gagayatin lang muna natin ito ngayon ng maliliit. Ito kasi favorite ko mga kaspero, yung gayat na maliliit lang para madaling nguyain. Ayan, kung makikita nyo mga kaspero, maliliit lang yung gayat natin sa ating pugita. So ito pala mga kaspero ay nahuli ko kaninang madaling araw. Lumakad ako, tumisting ako kahit medyo maalon pa po yung dagat para lang makadiskarte ng pangulam. Dahil sobrang mahal po yung isda ngayon mga kaspero dahil po sa habagat at dahil na rin po sa bagyo. Ayun. So itong ulo ng pugita mga kaspero ay tatanggalan lang natin ng kinain at saka yung kanyang ata. So, tatanggalin lang natin ito. Tapos gagayatin din natin mga kaspero ng maliliit lang na gayat. Ayan. So gustong gusto kasi ito ng anak ko na yung gayat ng pugita ay maliliit lang. Ito pala mga kaspero ay unang ginawa natin ito ay pinakuluan muna natin, you know? Yan. Para medyo malambot na siya. Tapos pagkatapos natin itong gayatin mga kaspero ay magpapakulo na tayo ng mantika. Yan. Tapos pag kumulo na yung mantika natin mga kaspero, syempre ilalagay na natin yung bawang. Yan. Mas maganda mga kaspero pag medyo sunog yung bawang para lumabas talaga yung amoy ng bawang mga kaspero. Tapos sibuyas. Yan. Bago lalagyan natin ng kamatis mga kaspero, ito yung paborito ko sa adobo. Yung may kamatis, medyo maasim-asim ng kaunti. Ayan. So gigisahin lang natin ito mga kaspero, yung ating mga panamya. Tapos pag medyo tostado na ng kaunti mga kaspero, so ilalagay na natin yung ating ginayat na pugita. Ito mga kaspero. Tapos gigisahin lang natin.
Yan. So ito palang pugita na ito mga kaspero, mahigit 1 kilo po ito, no? So nahuli natin kanina madaling araw. Bali tatlo lang yung nahuli ko mga kaspero. Dalawang samaral at ito pugita. So mga wala pa tayong isang oras doon na nanisid kanina mga kaspero. So ayan, hahalo-haluin lang natin ng kaunti mga kaspero para magmix talaga yung mantika. Yun. Tapos lalagyan natin ng kaunting tubig mga kaspero. Papakuluin muna natin ito para talagang lumambot yung ating pugita. So sa ibang style nito mga kaspero na pagluluto, tinatanggalan nila ito ng balat para talagang malambot. So nilalagyan natin ng paminta yon mga kaspero, no? Tapos bitchin. Bitchin lang po yung gamit ko dito mga kaspero. Ayan. Tapos lalagyan natin ng asin. Konting asin lang. Ayan. Bago pakulo-kuloin natin, tapos takpan natin para lumambot. Ayan. Pagka medyo malambot na mga kaspero, so dito ko na nilalagyan ko na siya ng sili. Tapos kaunting suka. Ayan, para talagang medyo maasim-asim siya. Bago lalagyan din natin ng kaunting toyo. Ayan. Para nanunuot talaga. Tapos pakati-katihin lang natin ito mga kaspero at pwede na. Siguradong ubos na naman yung bahaw nito mga kaspero. Ayan. Bye-bye.